Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 9 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si Santa Teresa Benedicta ng Kruz. Kamusta? Si Santa Teresa Benedicta ng Kruz, na ipinanganak bilang Edith Stein noong Oktubre 2, 1891 sa Breslau, Alemanya, ngayon ay Wrocław, Poland, ay isang santa at pilosopong Katoliko. Kilala siya sa kanyang pag-convert mula sa Hudaismo patungo sa Katolisismo at sa kanyang pagiging martir noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Si Edith Stein ay ipinanganak sa isang pamilyang Hudyo at nag-aral ng pilosopiya sa Unibersidad ng Gotinga, kung saan siya naging estudyante ni Edmund Husserl, ang nagtatag ng phenomenology. Noong 1922, matapos basahin ang autobiograpiya ni Santa Teresa ng Avila, siya ay nag-convert sa Katolisismo at nabinyagan. Noong 1933, bilang tugon sa pagtaas ng kapangyarihan ng mga Nazi, sumali si Edith Stein sa Carmelo ng Colonia at kinuha ang pangalang Teresa Benedicta ng Kruz. Noong 1938, siya ay inilipat sa Carmelo ng Echt sa Netherlands upang makaiwas sa pag-uusig ng mga Nazi laban sa mga Hudyo. Gayunpaman, noong 1942, siya ay inaresto ng mga Nazi at dinala sa Auschwitz, kung saan siya ay naging martir noong Agosto 9, 1942. Si Santa Teresa Benedicta ng Kruz ay kinanonisa ni Papa Juan Pablo II noong Oktubre 11, 1998. Siya ay itinuturing na isang martir ng pananampalataya at patrona ng Europa. Narito ang isang dasal na inaalay kay Santa Teresa Benedicta ng Kruz. O Santa Teresa Benedicta ng Kruz, ikaw na nakatagpo ng katotohanan sa paghahanap sa Diyos, ipanalangin mo kami sa harap ng Panginoon. Tulungan mo kaming hanapin ang katotohanan ng may tapang at sundin ang landas ng pananampalataya. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatotoo sa aming pananampalataya, kahit sa panahon ng pag-uusig at kahirapan. Naway ang iyong halimbawa ng pag-convert, pananampalataya, at pagiging martir ay magbigay inspirasyon sa amin na mabuhay ng buong-buo bilang mga Kristiyano. Santa Teresa Benedicta ng Kruz, ipanalangin mo kami at tulungan kaming matagpuan ang kapayapaan at katotohanan sa Diyos. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.